Moderno at luntiang kapaligiran, laid-back na pamumuhay at tahanan ng giant pandas. Diyan kilala ang Chengdu, ang kabisera ng Sichuan Province. Pero bukod dyan, tanyag din ang lungsod sa Sichuan cuisine na sikat sa maanghang na lasa. Sa aking one-day adventure, mas nakilala ko ang lungsod na ito, mula sa mga parke hanggang sa mga pagkaing ipinagmamalaki ng Chengdu. Hello mga kaibigan, ako po si Mark Fetalco. Ngayong araw ay nandito ko sa Sichuan Province, particularly dito sa Chengdu. At syempre, isa sa pinakapatok na gawin pag sinabing Sichuan ay ang mag-food trip. At nandito tayo ngayon sa isang uh, famous na hot pot restaurant. Ang pangalan ay Once Again Hot Pot. Mamaya alamin natin kung bakit nga ba pinangalan ng Once Again Hot Pot itong restaurant na ito. Gutom na gutom na ako, tara, samahan niyo ako. Sa Sichuan Hot Pot, nakapwesto sa gitna ng lamesa ang yin-yang pot o ang mainit na lutuan na may hati para sa maanghang at hindi maanghang. Dito pinapakulo ang sabaw kung saan isasawsaw ang iba't ibang sangkap gaya ng karne, gulay, tofu, kabote at pati lamang loob. Habang nag-aantay na maluto yung ating hot pot ay gagawa muna tayo ng ating sausawan para sa pagkain natin. Unahin natin ang bawang. At ang pinakahuli ay ang oil. Okay. Okay na yun.
More.
More. More pa pala. Kailangan pala madami, no? Yan. Mas okay kapag mas madami. Kilala ang Sichuan Hot Pot sa napakaanghang at malasa nitong sabaw na gawa sa chili peppers at Sichuan peppercorns. Sabi nila, kapag kumain nito, mararamdaman mo ang kakaibang sensasyon na tinatawag na mala na kombinasyon ng pamamanhid sa dila at maanghang. Namumuot yung anghang sa loob, medyo medyo salty, medyo oily, pero nandun pa rin yung flavor niya, hindi pa rin nawawala.
Masarap.
Hindi lamang pawisan, pero hindi mapipigilan talaga yung mapaluha.
Kaya pala siya tinawag na Once Again Hot Pot. Talagang babalik-balikan mo pagka pumunta ka dito sa Chengdu, itong restaurant na ito dahil sobrang sarap. Tagumpayan namin ni Ma'am Jade <laughs> yung mainit at napakaanghang na hot pot at sobrang sulit yung aming pagkain ngayong tanghalian. So, ano pong masasabi niyo, Ma'am?
Yung karapat-dapat yung karanasan.
Ayan.
Kahit maanghang pero super sarap.
Pagkatapos kumain ng hotpot, dumiretso kami sa isang fruit tea shop para uminom ng malamig at maibsan ang maanghang na aming kinain. Hmm, ang sarap. Para siyang lasang ano, um, fruit shake na syempre medyo unting yelo lang pero sarap siya. At hindi siya masyadong sobrang tamis. Sakto lang yung tamis niya. Isa sa mga sikat na lugar na masarap pasyalan sa Chengdu, lalo na kung gusto mo maglakad-lakad para na rin matunaw ang kinain, ang parke sa Xinglong Lake. Itinayo ito noong twenty thirteen bilang bahagi ng plano ng lungsod na paunlarin ang Tianfu New Area. Sa paligid ng lawa, nakapalibot ang green spaces at magagandang disenyo ng mga gusali. Dito kadalasan nagpupunta ang marami para maglakad-lakad, magbisikleta o magpahinga sa tabi ng lawa habang ine-enjoy ang magandang tanawin. Medyo walang tao ngayon. Hindi natin naabutan yung mga maraming tao. Pero usually daw, kapag ka holiday, kapag weekend, Sabado, Linggo, ay punong-puno ito ng mga tao na namamasyal, nagpipiknik, ng mga pami- pamilya, at meron din mga nagbabike din sa gilid nito kasi sobrang ganda ng background. Sa mga mahilig mag-selfie, isa sa magandang spot dito ang Eye of Xinglong, kung saan makakakuha ng magandang anggulo. Kaya siya tinawag na Eye of Xinglong. Pagpasok daw sa loob ay para siyang bilog na mata at sa background niya ay makikita mo yung, yung magandang landscape nitong nasa paligid ng Xinglong Lake Wetland Park. Kaya tara, explore natin. Bawal ang bisikleta sa mismong loob ng parke, pero pwede magbike sa outer loop na may malalapad at maayos na daan. Tanaw pa rin dito ang lawa, mga puno at magagandang gusali. Napakaganda, napakasariwa ng hangin. Kung gusto mo mag-relax, mag-enjoy, at uh, i-enjoy mo lang yung uh, environment dito. Dito yung pinaka the best place dito sa Chengdu. At uh, kung lugar na to, uh, best for picnic, kung gusto mong mag-picnic uh, kayo kasama ng pamilya mo, ng kaibigan mo, mag-bonding kayo. At syempre itong pagbabike, exercise din. So, ito yung pinaka the best. At yan ang aking one-day food at nature adventure dito sa Chengdu. Kaya kung mahilig kayo sa spicy food o gusto nyo mag-relax sa magandang tanawin, sigurado may maiaalok ang Chengdu para sa inyo. Ako po si Mark Fetalco, hanggang sa muli, Zaijian!